Naglilinis na rin pala sila dito.
Iba talaga ang Isko effect. Pati dito sa Recto, nagsisimula na rin sila sa paglinis. Itong lugar na ito nadadaanan natin palagi, puno ng mga obstruction, mga basura, at yung mga poste amoy mapanghi. Grabe. So ito, nagsisimula na sila sa paglinis bago pagkaupo ni Yorme. Maalala nyo kabayan na pumunta tayo dun sa Carriedo, pina zero vendor na rin, binabantayan na, Avenida. Dito naman tayo sa Recto. Tingnan natin ang sitwasyon ngayon bago pagkabalik ni Yorme.
Tingnan natin ang sitwasyon ng Recto ngayon after pagkapanalo ni Yorme dito sa mayor, no? Uh, napunta natin tong Recto nung uh, gabi. Uh, simula doon sa may Nicanor Reyes, dumante ng Divisoria, tapos yung next part naman natin dito, dumante ng Avenida. Hanggang doon sa ilalim ng Carriedo. Tingnan mo yun, di ba? Malaking tulong yung mga pailaw dyan. Uh, nauubos yung mga tumatambay dito. Recto corner Rizal Avenue. Tara, dito naman tayo sa may Recto Avenue. So bukod dito sa mga obstruction, kailangan din ayusin dito ang mga basura at saka mga etchas. Dito kami, pag dumaan ka talaga, amoy mo yung amoy uh, etchas. Amoy ihi. Kala mo flash, flashing ng ihi yan. So, ito yung north entrance ng Recto. Oh. Akala mo tambayan dito, no? Pero kanto, wala na ng mga tao. Basura dito. Kung nagre-ready na sila sa pagbabalik ni Yorme dito. Ayaw kasi nung uh, dugyot, di ba? Eh grabe guys, nag-improve na, oh. Lumuluwag na rin sa Recto. Ito, wala na. Wala na mga basura dyan, oh. Yan, nag-improve na yung kanya, ilalim ng Recto, no? Yan, may bulta yun, no, pagtapon ng basura. So, umiikot pala yung barangay linis sila sa ilalim ng uh, Recto. So, ba, no? Umiikot sila ngayon dito. Tinatanggal yung mga obstruction. Grabe, kumikilos to. Ano ba ito dito na? Puno ng mga kan dito, basura dati? Ito. Ah, okay. Nag-ayos na rin pala sila, no? three ten District three, Manila.
Kaya minsan may nakakaparadang ano diyan.
Ah, may mga nakaparada dito dati, ma'am, di ba? Yung mga motor.
Naglilinis na rin pala sila dito. Ito yung mga taga-barangay, kumilos na rin. Pag dumaan kasi kayo ng Recto kabayan, siyempre marinig nyo, nakakatakot, pero ngayon hindi na. Nagbago na. So guys, dati dito sa underpass. Dito yung paggawa ng mga tailoring. Oh. Laki ng pagbago, no? Wala rin mga basura dito, malinis na. Oh. Ikot-ikot nga muna tayo dito, ah. Bago tayo baba. Oh, dati dito malinis na rin, no? Daan na ng mga tao. Dati kasi puro mga vendor rin dyan, eh. May mga kaunting basura na lang dito. Pero saglit na lang yan. Dito na tayo guys. Yan, oh. Buffalo jeans. Gawa ng mga uniform, oh. Guys, ah, pinaganda na rin yung sidewalk ng Isetann. Yung itaas na, napinturahan na rin yan. Ayan na. Tara, punta tayo ng Quiapo. Wala na rin mga tambay dito, oh. Marami din ayusin dito sa may area ng Quezon Boulevard. Ayan, katulad illegal parking sa may kalsada. Maraming tatagalin dito. Obstruction na yan.
Aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo bukod sa pagpapatotoo.
Parang lumiwanag ulit yung Carriedo.
Ng mga nagkuhan pala dito. Hiligpitan. Ito kasi kabayan, kalsada talaga dito yun eh. Para sa taong bayan talaga. Hindi kasi makikita mo tindahan niya sa likod. Yan, pag may mga latag.
At yun na po yung sitwasyon ng Quiapo, Manila ngayon. So isa ito sa mga pinupunta ng mga tao talaga. Kaya naman na napaka-traffic, minsan siksikan din pag pumunta kayo dito sa Quiapo simbahan. Kaya naman malaking tulong talaga yung kaayusan dito. Ah, malinis, wala mga illegal parking at saka obstruction. Kumbaga maayos dahil dito bawat oras yan, lalo na pag rush hour, eh, marami talaga mga tao dumadayo dito. Ngayon, kung sobra yung mga obstruction or mga vendors yan sa kalsada, paano na lang yung mga naghanap buhay din, yung mga, ah, taxi, yung mga jeep, kasi dumadaan din sila dyan eh. Pag sobra yung mga obstruction, syempre maapektuhan din kanila. Kasi hindi lang naman yung mga vendors naghanap buhay dito sa Quiapo eh, pati rin yung mga ibang tao. Kaya naman, ah, itong paglinis, pagsasayos, na isa sa mga gagawin ni Yorme pagkabalik niya, yan ay malaking tulong sa Manila. At, ah, ngayon, good news dahil inuna na nila bago pagkaupo ni Yorme yung pagsasayos ng Manila ngayon.